Assalamualaikum, isang maganda at punong-punong pag-asang araw sa lahat ng Bangsamoro. Ito po ang MAFAR Maguindanao. Ako po ang inyong lingkod, Baylab Undong.
Tayo ngayon ay dumako sa munisipyo ng Barira, Maguindanao del Norte upang matunghayan ang kwento ng Darussalam High Valued Crops Farmers Producer Cooperative. Ating alamin kung paano ba sila nagsimula, paano ba nila ito napalago, ano-ano ang mga estratehiyang ginawa nila para magtagumpay ang kanilang kooperatiba, at kung ano-ano ang mga naitulong at gabay ng MAFAR para sa kanilang grupo. Halina't ating tunghayan.
Uh, ang co-op namin, yung Darussalam, nagsimula noong February twenty-four, two thousand fourteen nang may register ito sa C D A. Bagamat uh, nai-register na two thousand thirteen, nagsisimula na ang grupo uh, magkaroon ng project namin sa may Sitio Palangka, Barira, Maguindanao. Ang pinaka-objectives ng Darussalam ay paano maiangat ang pamumuhay ng mga farmer sa aming lugar. Ang mga produkto ng uh, Darussalam ay mayroon kaming abaka, niyugan, saging, kape, uh, nagkaka-produce kami ng uh, nag-grind ng kape, tapos uh, mayroon kaming B C O.
Sa akin si Abdul Karim Tangbuti. Sa pag-harvest ng abaka, may tumba namin yung abaka. Tapos ginagawa namin ng doon sa machine, tortor at saka stripping machine. Pero ngayon, yung strip, stripping machine, uh, hindi namin ginagamit kasi medyo ma ng halaga ng stripping machine. Tortor pa talaga ang mataas ang presyo ng uh, abaka. Tapos namin, i-dry namin ng dalawang araw. Tapos, may bundle namin, papunta namin doon sa market, doon sa Daguan, sa Kapatagan. Uh, doon kami magbaligya ng magbinta ng abaka.
Talaga namang hindi maipagkakaila na ang mahal nating Pilipinas ang pinakamalaking producer ng abaca fibers na nagbibigay ng halos walumpu't pitong porsyento
Ang produkto namin doon sa abaka, uh, binibinta po namin yan sa may Kapatagan at Balabagan. Ang presyo ng uh, uh, abaka namin, yung fiber, pag dinaan mo sa decorticating machine, fifty-four ang presyo. Yung stripping machine, uh, ang presyo niya is uh, seventy-four or seventy-five, fluctuating yung presyo.
Ako po si Uminsalam Tura, isa po ako sa gumagawa ng B C O. Ang proseso namin sa B C O namin ay makabili kami ng thirty-two pieces na niyog. Yung katamtaman lang po. Tapos ikudkod namin. Tapos pag mapiga namin yung, ah, niyog, tapos lagyan namin ng ah, yung tubig ng niyog, yung batang niya. Tapos pag mapiga, ilagay namin dito sa mga box. Tapos twenty-four hours na, uh, pwede na i-harvest yung B C O. Ganon din yung, uh, mga kape namin, galing din sa maliliit na, uh, tanim ng mga members ng aming co-op. It, itong mga produkto namin na kape ay binibili namin sa mga kapwa namin na members. Tapos kami yung bumibili, kami naman yung nagaluto ng kape, ilagay naman sa grinder ng kape. Tapos kami naman yung naga-packaging. Pinapabili namin dito rin sa lugar namin.
Uh, sa kasalukuyan ngayon, ongoing yung training namin sa Farm Business School. Napakaganda ito dahil ang sabi ng mga member ng cooperative, kaya nga active sila, halos hindi sila mag-absent dahil po doon sa nakikita nila na pag ginamit nila yung lahat ng napag uh, trainingan nila, nalaman nila doon sa training, talagang lalago yung kanilang uh, hanap buhay. Natuto yung mga farmer namin paano sila uh, gamitin yung panibagong teknolohiya. Pangalawa, yung income nila doon sa farm nila, uh, nadagdagan kahit papaano, lumaki yung kita nila. Ako po ay nagpapasalamat sa tulong ng uh, ating buting Chief Minister Ahod Balawag, Minister uh, Muhammad Isyakob. Pangatlo po, nagpapasalamat din ako kay Provincial Director uh, Rujamin uh, Maulana dahil po kung hindi sila, hindi nila kami tinulungan, hindi kami aabot dito. Nakikita nyo po sa tabi ko, ito yung mga binigay nila sa amin na wala sa amin noon. Isang uh, grinder machine para sa kape, yung Sabi nila kudkuran ng niyog para sa pag-produce namin ng B C O. Kaya ito, ito yung product na nagawa ng binigay ng uh, Arbo MAFAR. Nakuha namin yung puso ng mga membro namin na sumama sa aming cooperative. So ngayon, yung lahat ng membro namin, uh, total of one hundred ten, uh, fully support sila sa aming cooperative.
Uh, nasali, nasali po ako sa co-op. Nag-imbita sa akin yung chairman ng co-op. Naengganyo, nam-, naengganyo naman po ako sumali dahil uh, sa pamamalakad ng cooperative ng Darussalam ay maganda po.
Yung, yung mga taong gusto nila magkaroon ng kooperatiba, maganda ito dahil sa panahon ngayon, ang ating gobyerno ay hindi namimigay ng program sa individual na farmer.